Ayan, mga kabunyog, mga kababayan. <laughs> Mukhang, ah, mukhang totoo yung uh, diniscuss natin nung nakaraang araw ah. Naalala, naalala nyo mga kabunyog yung diniscuss natin? Sabi natin, ah, nagkaroon ba, ano, magsisibakan ba? Sisibakin na ba ang mga presidential appointees na tingin ng Marcos, ah, ng Administrasyong Marcos ay ah, ah, hindi na ano, karapat-dapat sa gobyernong ma- Marcos? <laughs> Yan yung topic natin nung isang araw eh. <laughs> Naalala nyo mga kabunyog? Eh ngayon, may balita na yung asawa ni Harry Roque, yan, yan yung kasama niya. Ang pangalan pala niyan, Myla. Ah, Myla Roque. Ngayon, panahon ni Duterte, inappoint yan. Pinahon, panahon ni Duterte, inappoint yan sa Pag-ibig. Member ng Board of Trustees ng Pag-ibig. Hmm? Pag mga ganyan kasing government-owned and controlled corporation, G O C Cs, pinag-iinteresan yan. Kasi wala naman masyadong trabaho yan. Board of Trustees lang naman yan. Board of Directors, Board of Trustees, pero mahal ang mga ano yan, sweldo, allowances. Kaya yan, oh, Pag-ibig. Na-appoint niya nung panahon ni Duterte, ngayon, ano na, tanggal na. <laughs> Pinalitan na. Ha? Kaya, <laughs> ay, sa totoo lang, dapat hindi na nila hinintay na palitan. Di ba? Kung may delikadesa nga naman, kung may delikadesa naman kasi itong sila Roque, sus, kung makatira si Roque sa Administrasyong Marcos Junior, sagad eh. <laughs> Sagad, di ba? <laughs> Oh. Kaya actually, hindi dapat ano, ah, hindi na dapat hinintay na tanggalin o palita, na palitan. Dapat kusang nag-resign na yan. Por delikadesa. Kung may delikadesa, yun lang. Eh, yung uh, kanila kasing ano rin eh, sinusuportahan si Sara Duterte, wala rin ngang delikadesa yun eh. Ah, so kaya ito, anyway, ang balita nga, inano na, tinanggal na itong Myla Roque bilang uh, uh, isa sa mga Board of Trustees ng Pag-ibig, ano? Uh, Pag-ibig. Okay? So ito mga kabunyog, oh, uh, pakita ko yung balita. Ayan. O yan, oh. Para mayroon tayong uh, uh, prueba. O yan. O yan. Sabi diyan, galing sa Presidential Communications Office o P C O, P B B M appoints Doria Velarde as acting member of Pag-ibig Board of Trustees. President Ferdinand R. Marcos Junior has appointed Maria Lourdes uh, D. Doria Velarde as acting member of the Board of, of Trustees of the Home Development Fund o Pag-ibig, representing the private employer sector. Doria Velarde replaces Myla Roque, the wife of former presidential spokesman Harry Roque. O yan ha. <laughs> O, yan na mga kabunyog. Kaya mismo ng Presidential Communications Office ang nag-announce niyan. Kaya ano po yan? Uh, reliable na information yan. Ano? Mga kabunyog, reliable na information yan na ano nga, talagang uh, tanggal na. Tanggal na ang asawa ni Harry Roque. Uh, i-monitor nga natin sa mga susunod na araw, sino pa kaya? Sa totoo lang, dapat noon pa yan, nang, nang uh, nagsimula na si Roque na tinitira na ang Administrasyong Marcos Junior For delikadesa sana, dapat pinaresign niya na yung asawa niya. Ha? <laughs> Kaya lang wala nga eh, wala ngang delikadesa. Hinintay pa talagang palitan, ano? <laughs> Hinintay pa talagang palitan.
Talagang ano yan eh, kung hindi pa alisin, kung hindi pa palitan, hindi aalis. So yan, mga kapit ko sa posisyon. Ah, sa tingin ko hindi naman ano yan, hindi na nabigla diyan si Roque. Ah, hindi na siya nabigla diyan. Lalo na nung isang araw, may nilabas ng memo ang Presidential Management Staff eh. 'Di ba? Diniscuss ko yan sa isang live ko eh. Naglabas ng presi- ng memo ang Presidential Management Staff, inuorderan ang lahat ng presidential appointees panahon ni Duterte at kahit na panahon ni Marcos Junior, ah, yung mga February one, twenty twenty-three pababa o earlier, ah, yung ano February one, twenty twenty-three earlier, pinagsasubmit ng ah, ano performance ah, ano nila. Kasi idadaan daw sa performance review. At saka pinagkukuha ng mga clearance sa civil service, sa ombudsman yata yon. Oh, ngayon, nang diniscuss natin yan, sabi natin, bakit naggaganon? Nag-loyalty check ba? Plano na bang sibakin ang mga presidential appointees na nasa gobyerno pa na appointees ni Duterte? O kaya yung mga appointees sa panahon na ni Marcos pero ah, panahon ni Executive Secretary ah, Victor Rodriguez? Oh. Tapos ito na nga, oh. Ah, balita na itong ah, asawa ni Roque. <laughs> Pag-ibig ano? Ha? Pag-ibig. Sa Pag-ibig pala yan, si yung asawa ni Roque. Myla Roque ang pangalan. Hmm. Akala nyo lang ah, ang posisyon na yan sa Pag-ibig, wala ano? Pero pag mga board of trustees kasi ng mga G O C Cs, mahal ang sweldo niyan. Mga honorarium, mga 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 pribilehiyo yung binibigay diyan. Kaya kaya kahit ano lang yan, board of trustees ng Pag-ibig, okay lang yan, wala namang masyadong trabaho. Uma-attend ka lang sa mga board meetings pero ang mamahal ng sweldo niya. <laughs> Ha? Kasi G O C Cs yan eh. Government owned and controlled corporation. Pero ito, ah, tinanggal na. Hmm. Sino pa kaya? Sino pa kaya ang mga susunod na sisibakin? Hmm? Abangan natin. Abangan natin ang mga susunod na kabanata.